Hello guys, uh, dito naman po tayo ngayon sa iba namang view, no? Lalo na po dito sa uh, tabi po ng beach ng uh, ano po, uh, Matawi, uh, Aurora. Ito guys, no? Kita niyo po yung kanilang uh, simbolo, lalo na po dito sa area nito. Uh, ito guys ay napakaganda. Kung inyo mamasdan guys ay kung hindi lang po na binagyo sila dito ay maraming mga magagandang cottage, no? Uh, ito maraming sira. At uh, ito po ay natangay ng hangin dahil malakas ang hangin dito sa area guys. Kung inyo mapapansin ay ito ay aakyat po tayo sa kanilang uh, riprap uh, uh, architect uh, landscape, no? Ito po guys, no? Kung inyo mapansin, uh, yan po ang karagatan, no? Na makikita nyo na iba't ibang uh, moving ng uh, alon, no? Kahit sa ngayong oras ay malakas talaga yung simoy ng hangin dito, no? Kahit sa alas diyes ng tanghali ay pakiramdam nyo po guys ay parang nasa alas sais pa lang ng umaga, no? Uh, ngayon po ay araw ng linggo, ay dito po tayo nag-content sa area, lalo na po sa beach ng Matawi, no? Beach. Kaya ito po guys yung kalsada yung aming binabangkas uh, patungkol sa bayan mismo ng uh, Dingalan. Uh, kaya ang kalsada guys ay nasa gilid po ng mismong beach ng uh, mismong lugar ng Aurora. Kaya guys, pag sinabi ng Aurora guys, ay napakalawak ng bayan dito, no? Uh, hindi ko alam kung ilang bayan dito ng Aurora. Subalit, ang pagkaalam po namin ay nasa Dingalan, Aurora po kami. Kalakip ng aking mga kapamilya, ang aking kuya rin, uh, si Christine uh, Romantico bilang dating kagawad, uh, konsilor po ng bayan, at ang aking tiyahin si Amatoryo Heidi, at ang aking pamangkin na si Lynn, no? Uh, ito po guys, lagi nyo nakikita sa aking pag-content, sa aking mga picture na siya po ay lagi kasama sapagkat sila po ay yung aking mga pamilya. Uh, doon sa baba guys, yung nakamotor naman din, yan po yung aking apo at ang aking pamangkin na uh, si Casey nga magagraduate po bilang isang nursing at uh, daggers, no? Uh, uh, na anak ni Christine, no? So, uh, Uh, kaya kami dito uh, selfie selfie sa uh, dito area sapagkat uh, alam nyo kalods ay masaya at ma- napakaganda talagang area kapag kayo po ay makadaong dito, no? Kahit may kalayuan siya guys, ay subalit ay solve naman po at uh, kayo talaga uh, enjoy na enjoy kapag kayo po ay makagala at makadaong dito sa lugar po ng Matawi. Kaya inyo kalods ay itatry po natin na makababa pa uli sa dagat, no? Uh, sapagkat kanina ay doon po tayo nakapagpa-selfie, ay ngayon ay dito naman po tayo sa side, no? Uh, maganda ito guys, parang yung estilo po nila ito ay uh, nilandscape, no? Landscape po ito at uh, gawa po ito ng mga uh, magagaling na mga mason, no? Uh, nirecraft po nila, uh, design po, uh, yan po ay uh, parang uh, ginagawa nilang uh, kreatula na ito ang area ng Matawi. Kaya sa inyo kalods ay hindi po tayo nagtaka na sa ganitong mga estilo ay mga mason na mga uh, construction worker ay ito po yung mga design na ginagawa nila, no? Kaya sa inyo kalods, no? Sabay po tayo at uh, itatry po natin kung saan po tayo bababa, no? Doon sa ilo, sa mismong dagat. Uh, at makita pa natin yung mga magagandang view, no? Kaya sa inyo mga kalods ay mapapansin nyo na marami po uh, mga haligi ng cottage na ay talagang parang uh, niyupyak ng malakas na hangin, no? Uh, kahit hindi nga siya guys na uh, may uh, wala, wala nga ang bagyo, no? Eh kung titignan niyo po guys ay malakas na nga yung hangin, no? Uh, ito, uh, tingnan mo naman, no? Kung mahina po yung yung uh, paglalakad, eh kaya kanyang uh, ipapaling sa sobrang na lakas ng hangin. So lalo pa kaya kung may bagyo, no? So hindi tayo pwedeng magtaka na yung mga cottage dito ay talagang nasalanta po talaga ng uh, matinding hampas ng hangin at kasabay po ng alon, no? So napakaganda nga dito, no? Alalaking uh, ito guys, no? Uh, kung ang kung ang Mount Oro po ang ating inakyat at uh, yung uh, lugar po ng Blue Rock ay makikita nyo guys na na malalaking bato, subalit ay uh, mas uh, pinakamalalaking bato na mismo tayo nakatungtong dito sa area, no? Uh, kung mapapansin nyo ay uh, kung baga eh, yung ating uh, kinukunan at ating kinukontent ay ilog, ay makikita natin na malalaking mga bato doon. Subalit guys ay ito na po ay uh, karagatan na, no? Uh, napakalawak at Ito ang iyong makikita, no, na malaking bato na masarap na mag uh, mountain climbing o aakyat ka sa ganitong kataas na bato at kayo po ay uh, tatanaw sa mga uh, abot kaya ng inyong paningin na makikita mo ang magagandang tanawin, lalo na po sa mga ating mga kabundukan. Green na green po guys, no? At uh, sa gilid, nakikita niyo po ang mga kalsada at sa unahan ay uh, ang lakas ng pagpag, no, ng ng klima ng kabundukan. At ito guys, no, uh, napakaganda dito. Uh, kailang, no, uh, makita niyo yung ingay at sobrang uh, kalabog ng alon na inyong makikita, lalo dito sa ngayong oras. Yung aking mga pamilya, uh, aking tiyahin, sila po ay uh, nagsasarili din na uh, magkaroon ng souvenir uh, sa kanilang pasil-pasil. Sapagkat ito guys ay uh, by Monday ay sila po ay uh, uuwi na po ng Maynila, lalo na po dun sa aming lugar sa Quezon City. Kaya ito, uh, nasa video po yung pagkakataon na kayo po ay dito, ay kailangan nyo guys ng selfie-selfie. Uh, uh, ito ay kailangan. Kaya sa inyo mga kalodi, kung inyo mapapansin na uh, mga ibang, ibang mga ating mga kababayan na nagbabanding, no, kasama ng kanilang mga pamilya, nagpipiknik at uh, sila po ay uh, kumakain, no, sa mga gilid ng kabatuhan na sa malapit lang din po ng uh, karagatan, no. Sila po ay kumakain at kasama ng kanilang mga mahal sa buhay. Subalit ang inyong kalods ay kasama ko din po yung aking mga minamahal na kapamilya na kung saan man ako na lugar na makarating ay sila po ay aking kaagapay, no. Uh, hindi po batayan ang kahirapan. Ang importante po ay may uh, unity na, na sa bawat isang pananaw ng isang tao ay uh, makarating sa mga ganitong lugar na matunghayan ang kagandahan ng ating nature, lalo po dito sa ating bansa. Kaya sa inyo mga kalods, please paki-subscribe muli sa ating YouTube channel, Ka Noy, at sa ating page, Aurelio Finol. God bless po sa ating mga friends.